Rad. Ang picture lang po.
Ka Morgue! Puta ragis!
Yon, dahil sa wala tayong gawa, pwede na tayo maglibot. At ayan, kung makikita nyo, nasa Llanera Nueva Ecija na tayo. At dediretso tayo ng Rizal Nueva Ecija dahil dadalawin natin yung kamag-anak ng isang kasamahan natin na talaga namang sobrang yaman talaga. At ang kasama natin sa lakad natin na to ay si Kuya Japo, si Boss Kent at si James na helper ko. At dahil na nga rin sa kahilingan ni Boss Kent, hindi na natin papakita kung ano man yung ginawa namin sa loob ng bahay ng tita nila. At susunod na clip, biyahe na ulit kami papunta ng Pantabangan. Pero bago nga pala tayo pumunta ng Pantabangan, dadaanan muna natin yung resort o yung lupa na nabili ng tita niya. Dahil doon daw, sobrang ganda ng view na yun ang makikita nyo sa video ko na to. Dahil yung view doon, makikita mo yung mismong Pantabangan Dam.
Alright! Andito kami ngayon sa Rizal, Nueva Ecija. Pakita ko, James. Alright. Ooh, alright. Ang pupuntahan naman namin ngayon, farm or resort ata nung kasama namin si Boss Ken. At ayun, ipapakita ko sa inyo yung view daw doon dahil maganda raw doon. Papakita ko sa inyo. Alright. Ang taba ng mukha ko. <laughs> Ang kasama nga pala namin sa trip na to, si Kuya Japo at si Boss Ken. Ayun, nasa harap namin si Kuya Japo at nasa likod naman namin si Boss Ken. Alright. Pagkatapos na mapuntahan natin yung farm or resort na sinasabi ko, ang kasunod naman doon, didiretso tayo ng Bongabon. Alright! Ang saya-saya. Alright, alright.
At nakarating na nga tayo dito sa pangalawang destinasyon natin, yung farm ng tita ni Boss Kent. At ayun.
Ay, rin na. Videohan mo ko. Alright, nandito na kami. Ayun o.
Isipin niyo yun, mula doon sa gate na pinasukan natin hanggang dyan, ayan yung pinakadinadaanan namin na yan, yung pataas na yan, sa tita ni Boss Kent yan, ganun sila kayaman.
Alright. <laughs> Andito na kami. Ito talaga legit.
Ayun, maganda dyan. Dito ako dito.
<laughs>
Sabi ko sa inyo, maganda dyan. Ano?
Oh, magbibideo. Oh. Ewan ko kung na-appreciate nyo, pero ang ganda eh. Alright. Ano, Boss Ken?
Ha?
Ayos.
Ayos.
<laughs> Ano, ganda ng view.
Oo.
Alright.
Dito pala yung dam dito, ano? Oo.
Asan ba yung dam?
Ayan, mismo.
Yan mismo.
Mamaya, punta tayo sa baba.
Ah, pero yung view deck hindi dyan.
Mamaya, punta tayo doon sa baba niyan. Doon sa dam.
Ah, yan na pala mismo yung Pantabangan Dam.
Pero may daan dyan pababa.
Di ba, nung kumanan tayo, kakanan ulit.
Ah, oo, yan yung isa niyan.
Dapat kakanan tayo. Dapat dumiretso tayo doon.
Ah, yung palusong yun yan.
Oo.
Dito rin isa dumaan sa kanan dahil papuntang Baler kasi yung daan natin na yan.
Okay. Yan pala yung Pantabangan Dam. Alright. Gitna ka, Boss Ken.
Ha?
Gitna ka.
Picture ba?
Oo, oh, saya. Oh.
Ikaw, sama ka. Ha?
1, 2.
<laughs> Lumipat kami. <laughs> Ayun yung kanina. Ayun. Oh. Ay, ito ayun. Tapos, lumipat kami <laughs> ng view.
Hinga lang konti.
Hinihingal lang ng konti. Pero ayun, papakita ko na sa inyo. Mas kita dito eh. Ayan o, nakikita nyo ba yan, oh? Ayan o.
Wait, stop lang muna. Oh, wait. Nakikita nyo ba'y tinuturo nung araw na yan? Dahil dyan ang next na destination natin o yung View Deck! At bago nga pala makarating sa Pantabangan View Deck, madadaanan po ninyo yung Highland Valley. Dahil yung mismong daan ng papuntang View Deck, nandun din yung Highland Valley Resort. Ayan, kung makikita nyo yung resort nga na yan, diyan ko nakasalubong sila Sir Kevin, Chief Allen, si Kelsey at si Kalo at si Sir Ads at Sir Ogag. Kaya para sa kaalaman po ninyo, hindi po kami <laughs> nag-collab. Nung paalis na kami ng View Deck, nakita ko lang po si Sir Ads at nung makita ko ha, inisip ko na sila Sir Gavin yung kasama at ayun, sinubukan namin, sakto naman na sila Sir Gavin nga pala yung mga nakaputing helmet ng Ibo. Yun ngayon ang mapapanood nyo sa clip na to. Bang!
Tara. Picture lang po. <laughs>
Feeling close, Yarn? <laughs>
Ka Morgue, sir.
Oh, sir!
<laughs>
Ka Morgue! Puta ragis! Oo, sir!
Ayan, andiyan po sila yan.
Ayaw mo ko yan.
Nandyan, nandyan.
Oo.
Oo, kaya pala pamilyar, sabi.
Oo. <laughs> Shinout out nyo ako noong January.
Kamorgi, oo, sir. Oo, sir, na daw TikTok mo, sir.
Ay. <laughs>
Yan yun, sir, yung nag-advance mo.
Ako po yun. <laughs>
Puta, dito pa tayo nakita, sir, ah.
Walang imposible, ito ang iyong nais. Kaya mong makamtan dahil ika'y may pusong totoo. May sorpresang naghihintay sa'yo, kaya't wag na wag.
Punta kami Bongabon, nakita lang namin sila Sir Gavin. Sir, tuloy na kami. Thank you po, thank you. Alright, Sir Gavin yan. Alright, nandito na kami sa Bongabon, Astig. Alright! Woo! Nandito na kami sa Labi. Ito yung tuloy yung sinasabi ko. Dito na kami sa Labi. Alright, nandito kami sa ilog.
Taragis! Oo, sir. Oo, sir, nandyan, nandyan.
Sir
Oo, kaya pala pamilyar, sir.
Ed. Tinatawag niya ako nun.